So, Dre, find the right beat. Nasa General Santos City actually kami. Andito yung work ko. Yung last na employment ko sa Japan was actually konting training lang yun dun sa main branch namin sa Japan. Pero dito talaga actually ako, kumbaga hinire lang ako dun sa Japan for Philippine deployment. Oops. <laughs> Hello. From Japan to Philippines. <laughs> It's been a while. Nakaka 3 months na rin kami dito sa Pilipinas. And yeah, kung makikita or kung naaalala niyo yung start ko sa YouTube, nag-start ako on year 2020? Tama, in year 2020 yun eh. And then, supposedly, fifth year na natin <laughs> ngayon. But may mga, syempre, alam mo yung mga setbacks and all. <clears throat> Pero, especially last year, nag-share din ako ng mga konting details last year, although hindi naman talaga detalyado yon. And mas gusto ko mag-focus on moving forward. And ito yung mga gusto kong i-address today or this morning. Nung July 18 or 19, yun yung dumating kami dito ng kids ko. And nakaka 3 months na rin kami. And so far, so good. Tapos na rin yung first grading nila sa school. So Dre, ito na yun, Dre. <laughs> Magsi-share na ako ng, kahit na hindi man sobrang detailed, at least kahit papaano, malaman or magkaroon kayo ng idea ano na bang nangyayari sa life ko ngayon. And then, so yun na nga, tapos na yung first grading ng aking kids just last week for the very first time. Nag-undergo sila ng Filipino style na examination. Although, struggling pa rin naman sila sa English and Filipino. Pero, nung in-interview ako ng principal ng school na pinapasukan nila, nung ano pa lang ha, bago ko pa sila i-enroll, merong mga interviews and all. And then, sinabi naman nila na if okay lang ba sa akin na mahirapan yung kids ko kasi nga, hindi man sila ganong maalam or hindi talaga sila maalam mag-Tagalog. Sabi ko naman, it's okay as long as tanggapin nyo lang yung kids ko. I know na matututo <laughs> yung mga yan. Gustuhin man nila o hindi. And then, hindi importante sa akin yung academics eh. Mas gusto ko na magkaroon lang sila ng maraming friends. And then, ano naman, I will do my part. Tuturuan ko na lang sila sa financial and all. <laughs> And yun yung importante naman sa akin. Tsaka, kahit ako hindi man ako ganun kagaling na estudyante dati. Pero may nakita ako na parang paraan kung paano pa rin naman mag-succeed Sa life, hindi lang naman parang isang ruta yung papunta ng success. Pero depende na rin <laughs> siguro sa tao yun kung ano ba yung definition niya or sariling definition niya ng success. But anyway, andito po kami sa Pinas. And find the right beat. Ito na yun. Nandito actually ako sa Mindanao. Wala ako sa Luzon, <laughs> wala ako sa Visayas. Nandito ako sa Mindanao. And then, dito na kami nakatira. And, well, kagaya ng sinabi ko, mag-share ako ng konting details. Well, so last year, nangyari na yun. And kung hindi kasi ako mag-open up, alam ko sa sarili ko na hindi ako makakapag, parang, well, I've moved on, no? Pero gusto ko mag-focus on moving forward. And then, yung pagiging content creator ko is something na I am very passionate about. And then, gusto kong ipakita sa inyo. Hindi ko sinasabi na ipakita yung nangyayari sa personal life ko, ah. But gusto kong i-share sa inyo ano bang yung mga nangyayari sa aking career. And which is, masasabi ko talaga na marami akong pwedeng mai-share na aral sa inyo. Lalo para sa mga nag-start pa lang sa career nila. Marami actually ako nakikitang mga nasa kahit ano, mga teenagers pa lang dito, 'di ba? And then, parang wala sila talagang idea kung ano ba yung mga pwedeng gawin para mas lumawig pa. Naintindihan niyo ba yung lumawig pa? Or lumawak pa? Lumawak pa yung perception sa buhay. Kaya gusto ko magbigay ng mga ideas kung paano ba nila o paano ba sila makakapag-explore sa buhay. Hindi lang naman dito sa city na ito, pwede kayong mag-build ng inyong career. Kaya, well, later on, sana makinig lang kayo and bibigyan ko kayo ng <clears throat> mga ideas kung ano ba yung mga pwede nyong gawin. Saang areas ba yung pwede nyong i-improve or paano bang lumawak yung mga connections and networks ninyo. And then someday, magkakaroon ng mga idea yung mga katrabaho ko eh. Kung alam kasi nila kung saan ako ngayon eh. And masasabi ko naman na very successful yung aking career ngayon. Pero ako rin, kahit ako, masasabi ko rin na nag-uumpisa pa lang tayo. And Darating din tayo sa point na kumbaga, mas marami rin tayo matutulungan pagdating ng panahon. And then, alam niyo naman, saan ba talaga ako passionate about, which is sa pagtulong ng ating mga OFWs. And then para sa mga future na OFWs natin, relax lang kayo. Someday, alam niyo, tama nga pala talaga yung sinabi nung subscriber ko dati. Sabi niya na, "Sir, nakikita ko na pagdating ng panahon, <laughs> marami kang matutulungan na mga kababayan natin sa Pilipinas na para makapunta ng Japan." And nandun po tayo sa route na yon. And slowly but surely lang. Okay, so touch muna tayo. Balik dun sa personal life a little bit. So last year, finally, ay nag-sign na po ako sa paper, and my number one condition, ang pinaka number one condition ko lang bago ako pumirma was as long as nasa akin yung kids is okay ako. And then, well, yun, napunta sa akin yung kids. And then, pero nung nag-sign na ako, kasi yung eldest ko, ano na rin eh, yung mga estudyante kasi sa Japan, very, ano ba yan? <clears throat> Independent yung mga yan. Kaya yung eldest ko, kahit na 9 years old pa lang siya, syempre, marami na siyang friends, and then, sa Japan kasi guys, ganito no, grade 1 pa lang yan sila. Trained na yan sila na pumunta ng school lang sa kanila lang. Although not literally, no? Kasi group yan sila. Magtitipon-tipon sila in the morning, and then sabay-sabay silang pumunta ng school. Then after school, meron na namang mga kung ano-anong activities, and then yon. Kaya, nung nag-sign na ako, and then yung nakuha ko na rin yung condition na sa akin mapupunta yung kids, nag-ask yung aking eldest na if pwede, doon lang siya magstay sa Japan with her mom. Kaya, ilang nights, ilang days ko rin pinag-isipan yun. Pero, oh, gising na si Kyrie or si Kobe. Hey! Kyrie! Oh! Good morning. You wanna come here and say hi?
Hi.
Okay. I think you're not... Oh. <laughs> Actually, nasa kwarto ako ni Kyrie ngayon. <laughs> Yeah, you can change there. So, yeah. Nakatira kami dito ngayon, somewhere in Mindanao. Nandito kami sa GenSan! So, Dre, find the right beat. Nasa General Santos City actually kami. Andito yung work ko. Yung last na employment ko sa Japan was actually konting training lang yun dun sa main branch namin sa Japan. Pero dito talaga actually ako, kumbaga hinire lang ako dun sa Japan for Philippine deployment. Oops. <laughs> Kuya! Kuya! Yeah.
You change there, yeah. So for Philippine deployment, kaya nandito na ako and you finish changing there first, okay? Yeah. All right.
ねえ、じゃあしゃがんでいくの？
うん、もう今見えないから大丈夫。It's alright. Kapag ka nakikipag-usap ako sa mga kids ko, minimaintain ko pa rin na Japanese lang. And then, oh, baka makita sa salamin. And then, para hindi nila makalimutan yung Japanese. And then, at the same time, tinuturuan, hindi naman nagdo-double time, pero
やっぱしゃがんでトイレ行って。
うん、そのままでいいよ。あ、トイレ行く？あ、それ全部持って行って、いいよ。取って、いいよ。Go, go, go. Ready? Steady, go! <laughs> Okay, so, tapos na si Kyrie. Okay, nag-CR na siya. We actually live, masasabi ko na very comfortable life dito sa General Santos City right now. Well, thank sa ano, so, sobrang blessed din talaga ako na mapunta sa gantong position or sa gantong field, sa gantong career. Although may connect pa rin siya dun sa mga bagay na very passionate ako about, which is Japanese, supervising, managing, interpreting, translating, lahat-lahat na. So, manufacturing, nandun, kung ano yung natutunan ko for 10 years na pagtatrabaho dun sa Japan, sobrang na-apply ko dito. And right now, nasa managerial position po tayo. And someday, kagaya ng minention ko, marami tayong matutulungan na makapunta ng Japan pagdating ng panahon. Pero slowly but surely lang, okay? So, going back, nung nag-sign na po ako, then nag-ask yung aking eldest na if pwedeng doon lang siya sa Japan. Eh, pumayag naman ako. And then, para ano naman, no, palagi yung aming communication. And then, yun lang yung ayaw kong mawala talaga. So, nung una, sobrang hindi ko rin maintindihan kung ano bang nangyayari. Kasi nga, if ako, although ayoko namang mag-throw ng parang, ayoko talaga mag-badmouth ng ibang tao eh. Kaya, syempre, ako lang naman sa isip ko if ever na ako, Mother, parang never ko siguro i-give up yung aking kids kahit na anong mangyari. Parang dati hindi ko siya maintindihan yung situation ha. Pero nung ano na, nung later on, kasi sobrang iba yung ating tawag dito, kultura. Kaya dun. And then, hindi ko na siya tinatry na isipin ng sobrang lalim. Kaya, ano lang, kumbaga, tinatanggap ko lang or nagpa-focus lang talaga ako sa mga bagay na nakokontrol ko. And then, mas nagiging madali yung ganun eh. Gusto daw mag-hi ni Kyrie. Say hi. <laughs> So, pumunta na sa <laughs> baba si Kyrie. Yun yung update sa aming buhay dito sa General Santos and naka-enroll yung mga kids ko or yung boys ko sa isang, masasabi ko na very, very naman, very nice na school. And hindi ako manghihinayang na doon ko sila in-enroll kasi pagdating ng panahon, magagamit din talaga nila yon. Sa kanila lang naman ako nakafocus sa ngayon kasi maliliit pa talaga sila and kailangan pa <laughs> talaga nila yung attention ko. And then at the same time, nagsisikap din ako sa work. And then it's time na rin na bumalik na ako sa pagba-vlog. Kasi parang ano yun, parang may guilt sa loob ko na if ano, kumbaga if ganito na ini-enjoy ko yung gantong career, pero hindi ako magbibigay ng idea, hindi ako magsishare ng idea, parang ang damot ko naman. Kaya yun lang yung aking hugot kung bakit ako bumabalik sa pagba-vlog. Plus, syempre, ayoko naman na <clears throat> kumbaga parang maging hypocrite na hindi ako mag-share ng a little bit kung ano ba talaga nangyari sa akin personally, sa personal life or sa private life. A little bit, okay? And then, <clears throat> so, yun na po ang aking gustong i-share for today. And then, well, let's see. Pagka okay-okay na, plan ko rin actually mag-ano, kasi every weekend, dinadala ko, so, ganun pa rin, walang iba, walang pinagbago. <clears throat> Excuse me. Kapag ka weekend, dinadala ko pa rin sa mga adventures yung aking kiddos. Although ngayon, yung aking boys lang muna. Okay? And then, nakaschedule naman akong bumalik next time na yun. <laughs> So, <clears throat> salamat. Salamat, salamat. And I am actually very, very excited sa pag-start ng bagong yugto ng aking life with the boys dito sa Pilipinas. And, well, let's see. And yeah, para sa mga nagtatanong, I am actually, ano, since last year po, yeah, divorced na po ako. And Officially single. And see you tomorrow. <laughs>